Hello guys! Alam ko marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap talaga na makapunta dito sa bansang Canada. And then yung iba, nagtatanong kung yung mga may tattoo sa katawan ay hindi ba sagabal sa pag-apply sa bansang ito. <clears throat> Excuse me po, hinding hindi po siya bawal. As long as hindi ka member ng isang organization na negative sa lipunan. As long as wala kang kulto or other na mga organization na magpapahamak sa bawat miyembro ng lipunan. Okay lang yung may tattoo ka, kahit na visible man yan, as long as pag tatanungin ka ng employer rather, kung ano ay yung meaning nito sa buhay mo, syempre, sasabihin mo. Kasi usually, nagpapatattoo lang naman tayo kasi may mga meaning sa buhay natin. Gusto natin na, syempre, maalala natin palagi, di ba? <laughs> Ganun eh, yung significance ng tattoo sa buhay natin. Ako nga, nagpatattoo ako eh. Pero dito na, nung sa Pilipinas, wala pa akong tattoo. Kasi dati, naisip ko kasi sa Pilipinas na ang hirap magkaroon ng trabaho pag may tattoo ka. Pero guys, dito walang problema yung mga tattoo. Sa nasabi ko na, as long as yung meaning ng tattoo na meron ka ay parte ng buhay mo. Kumbaga, nag-symbolize naman ito sa pagkatao mo yung mga tattoo, di ba? And then, pag ang employer magtatanong sa inyo, sabihin nyo lang yung totoo. Actually, may mga employer na walang pakialam sa tattoo ng aplikante as long as pasado ka. Yun lang.